Magandang araw! So ngayon ay magmumukbang tayo, ngunit may kasamang quiz. Mayroon kami mga inihandang mga katanungan na aming sasagutin.
Sa episodyong ito, pag-usapan natin ang isang nobela na patungkol para kay B na isinulat ni Ricky Lee. Ngunit nakapokus lamang ito sa ikalimang kabanata na pinamagatang Ang Kwento ni Bessie. So ang mga katanungan ito ay may kinalaman sa ikalimang kabanata. So habang kumakain kami ay sasagutin natin yung mga katanungan. So ang unang papel natin, mabasahin ay sa'yo, D
Muna kayo.
Hmm.
J.
Okay, para sa unang katanungan, kung kaibigan mo si Bessie, anong payo ang ibibigay mo sa kanya? Siguro para sa akin, no, as a Christian kasi, merong Bible verse. Hindi ko alam kung saan yung Bible, kung saan makikita yun na teksto, ngunit nasa Ten Commandments yun. So, ang payo ko na maibibigay ko sa sa kanya is yung ano, yung pang pangpito na pangpitong utos ng Diyos, yung huwag kang uh, huwag kang mag maghanap ng huwag kang ano to ano huwag kang agaw or ano ano huwag kang humanap ng kabit o ano.
Bago mo mag hanap o sabaw.
Parang, pero parang ganoon din kasi yung ginawa ni Bessie, di ba? Kasi kung kung nababasa niyo ang kanyang kwento, iba't ibang lalaki ang kanyang uh, ang kanyang kasama or
Nakasama.
Kaya,
katan katalikan at at sa payo na iyon is ma-remind siya, maalala niya na ang kanyang palang ginagawa ay mali at bawal yun sa mata ng Diyos.
tama. Tama.
Mm. So, ayun lang sa akin.
Sunod na.
So, sa susunod naman tayo na tanong.
Susunod na tanong. Para sa susunod na tanong, uh, kayo rin.
Yan.
Ashley.
Gaano kahalaga ang pagkakaroon ng tao na nagsasabing, tama na, sobra na, bitawan mo na, gaya ni A J na kaibigan ni Bessie?
Mm.
Wow!
Sino? Ano?
So, para sa akin, napaka-importante talagang mayroon kang kaibigan na magbibigay payo sa iyo, no? Kasi, kapag mayroon ka kasi kaibigan na mapapagsabihan ng iyong mga problema, ay parang gumagaan ang pakiramdam mo ta- at malilinawan ka talaga kung anong mga desisyon ang kaya mong gawin.
Ay,
Ganyan, like maraming payo na maibigay sa'yo, kung, kana, uh, kung okay ba ito or hindi, ganyan. Ikaw.
Kang bago kang bago to.
So gaano kahalaga ang pagkakaroon ng taong magsasabi?
So, pag-joke mo,
Hmm.
So para sa akin, mahalaga talaga na meron tayong, merong tao talaga na makapagsasabi sa atin kung ano yung tama at mali. Kasi sila yung nagpapamulat sa ating mga mata eh, na mali pala yung ginagawa natin na akala natin ay tama. So napakahalagang magkaroon ng kaibigan katulad ni A J na nagsasabing sobra na yung ginagawa natin or mali na yung ginagawa natin.
hindi na tama.
Yeah.
So, agree ako dyan.
So, di ba sabi mo agree ka? Sige nga.
Oo.
Ipaliwanag mo kung bakit ka agree.
Agree ko kasi lahat ng sinasabi nila ay ano, na ayon sa aking ideya din. Na, maha, na mahalaga rin, uh, na mahalaga na may may mga tao na nagsasabi sa iyo kung na maglilimit sa iyo kung na kung tama ba
At base din sa iyong
Sumusobra na.
yung ginagawa mo o hindi, o nalagpas ka na sa ano, limitasyon.
Bakit may mga kaibigan ka bang katulad ni A J?
Meron. Meron.
Mabuti naman. So ikaw, Binibining Pilimping.
May kaibigan ba ako?
<laughs>
Oo, marami. Silang lahat. Plastic. Ay! Ay, biro lang.
Hey.
Biro, biro lang.
Oo, sino yan?
Sa susunod na, susunod na tanong man.
Biro lang.
Ano tanong?
Biro lang.
Kanino, kanino, kanino yan?
Biro.
Ito lang.
Sige, ito na lang, ito na lang.
Sige, sige, sige.
Kung naging Bessie ka man noon, anong natutunan mo?
Hmm.
Huh?
So, sa tanong na ito, marami akong natutunan. Kung ako, kung naging Bessie man ako, isa na dito yung mga taong mga sinayang ko.
Oo, oo, yun ba pinaghugutan?
Kasi, kasi, nasa, nasa huli kasi yung pagsisisi.
Parang may pinaghuhugutan ka.
Hindi naman, pero base lang sa aking karanasan, sa totoong
Karanasan.
Hmm.
buhay na karanasan. So, sa sa buhay kasi ni Bessie, ito yung parang nagsisisi siya, pero sa huli na, huli na, wala na, wala na yung taong
Mm.
Tapos na, wala na.
gustong-gusto niya, wala na talaga.
Sino na?
Parang, parang, yun na yun, wala na, biglang naglaho.
Mm.
Tama na bro.
Ano ba itong mga tanong na ito?
So wala nang tanong?
Wala na mga ano?
Ano? Ano tanong?
Meron pa.
Wala na. Tapos na itong akin.
Nara. Ito. Naniniwala ka ba na may mga taong sadyang dumadaan lang sa buhay natin para turuan tayo ng leksyon?
Yes!
Tulad ng lalaki sa buhay ni Bessie?
Yes.
Lord.
Yeah.
Oo.
Para sa iyo, Binibini.
Brazil.
Oh, naniwala no? Naniwala,
Naniwala.
Sino?
naniwala ako na meron talagang mga taong dum, dum, kung saan dumaraan lang sa atin or uh, ganyan, na para magbigay sa atin ng leksyon o turuan
Dumaraan.
Mm.
tayo ng leksyon. Kasi naranasan ko na yan.
Ah, ako din, naranasan ko na yan. Like, parang, ano kasi ako dati, like, bigay lang ng bigay, ng, ano, like, <laughs> like, bigay lang ng attention, like, parang nasa kanya na yung mundo mo ba?
Ano?
Na, ganyan. So, na- na-realize ko na hindi, hindi siya,
Ginawa mo yan?
Sobra ka naman palang magmahal.
hindi, hindi siya, hindi siya tama.
Parang ang sarap mong mahalin.
Oh!
Hindi, hindi siya tama kasi, ah, siguro first night, first night, <laughs> first love ba?
Fallen ba?
So,
Ano yung first night?
First night. First night?
Parang na...
Saan kayo ng first night?
first love ba ba? Like, kanang bata ka pa, marami, hindi pa ano,
Ah, first love.
Puppy love.
Puppy love din, hindi first love.
oh, puppy love pa.
Hmm?
First love. First love.
Ikaw, Ash.
Meron naman.
Meron.
Ako?
Ashley.
Meron. Pero hindi siya gaano, ah,
Importante. <laughs>
hindi siya gaano importante kasi nasaktan ako nun eh.
Mm.
Ano kaya tinutukoy mo yung ex mo?
Yeah. Yes, siya talaga.
Ano pa ba?
Sino pa ba?
Malamang ang papa niya.
Wala namang, wala namang iba.
So lahat naman ng ex, di ba? May makuha tayo ng leksyon kahit ano pang mga bigat na hinanakit na binigay sa atin.
Hindi naman.
Ha? Tapos na ba lahat ng tanong?
Siguro.
Ikaw, baka may may share ka.
Ay. Nangyari sa'yo?
Parang wala namang sabi ah. Napakaanghang. Tumutulo yung sipon ko.
Ako, ako din.
Napakasarap.
Busog na ako.
Kayo, baka meron kayong
Hindi. Ikaw bakit hindi na, ano yung saging?
may bah... Bakit? Baka meron kayong may bahagi or
Ala, nasa iyo pag-favoritism.
Meron po akong kapatid mo.
meron kayong pananaw para sa or meron kayong ma, may bibigay na payo talaga para kay Bessie.
Si bro.
Wala na
Di.
Sa, para sa akin, no, kung, ah, kung ako si Bessie, um, i-treasure talaga natin yung taong pinapahalagahan, pinapahalagahan tayo kasi baka sa huli tayo rin masisisi na kung kailan natin sila na-appreciate, doon pa lang, ah, doon pa lang yung lalaki sa buhay natin na hindi na
Huwag ka umiyak. Pamela, huwag ka umiyak.
Magmamahal sila pa.
tayo importante sa kanila o hindi na tayo mahal.
Wala na tayong puwang sa kanilang buhay.
Yeah.
Hmm.
So yeah, pahalagahan natin ang mga taong mahal natin sa buhay. Kasi hindi natin alam na baka bukas, mamaya, may iba na pala. Oh, kita to eh.
Ano Baka biglang mawala.
Isa lang ang masasabi ko para sa kabanatang yan or maaari din, maaari din magamit natin sa totoong buhay.
Hmm.
Pahalagahan natin yung taong nariyan para sa, pahalagahan natin yung mga taong nariyan sa atin. Kahit naman sa kaligayahan o kahirapan, ma matuto tayo magpahalaga ng tao.
Hmm. Tama.
Nangyari sa isa ito.
Bakit ka natutulala?
Busog na. Na, nag, ayoko
Kain.
Busog na siya.
At wala na tayong mga tanong. So hanggang dito na lang dahil tapos na yung mga katanungan aming ginawa at wala na kaming mga tanong na maaaring i maaaring tanong sa
I-off na rin.
Maaaring i-share namin sa inyo.
kaya yun.
So, kakain muna kami.
Kain muna tayo guys.
Bye!
Maraming salamat sa
Kain tayo.
Maraming salamat sa inyong pakikinig.
pakikinig.